So, hi guys, ngayon nga pala ay malalaro tayo ng GTA multiplayer. Samp. Ang laro na to guys ay Samp. So, ngayon nga pala ang unang araw natin ng paglalaro ng GTA na to guys. So, multiplayer to guys, ito server to ng Philippines. So magandang maglaro dito guys kasi roleplay ito, may mga makakalaro dito mga totoong player at walang mga NPC. Tulad nitong mga to guys. Ito guys, taxi. Huwag ka nangungupal dito. Nangungupal ba ako? Lapitan niya natin to guys. Kulitin natin. Kala ko taxi. Sensya na. May galit sa atin ata. May galit to guys. Eh, wait lang. Huwag muna natin ito tantanan. Oh, umalis na ako. Nilalapitan pa rin ako. Wait lang. Eh, uy, gagi. Ano yun? Lo. Sikat ah. Mga barumbado talaga mga manlalaro dito guys. Uy, gagi. Uy. Ay, may problema ka sa akin ah. Sumata ng away ah. Ayan guys, mukha bang NPC yung mga kalaro na yan guys. Sali na kayo dito guys. Wait lang guys, baka may problema ata sa ating lalaking to eh. Wait lang. Oh, ba't nawala siya oh? Nawala. Ako na nga lang sasakay. Bawal di pala tayo taxi driver. Ito, angkas na lang tayo. Ay, patugtog tayo guys. Set radio natin. Patugtog. Uy, gagi. Gagi pa sige. Neto. Set radio na. Gagi. Ayaw na. Set radio natin para makapagpatugtog. Custom URL. Lagay natin dito yung ano, link. Yan. Okay na. Okay na. So guys, nga pala guys, hindi nyo pala maririnig yung tugtog na ito kasi nagtatalo yung mic. Eh, may mic kasi ito kaya wala rin tunog. Ayun guys, basta may tugtog na yun guys, hindi nyo lang kasi maririnig. Nagtatalo yung mic ng ano eh, ng mic ng pinagre-recordan ko na app, tsaka yung mic ng app na etong app na to. Pero magpapatugtog na lang to tayo para sa kanila. Wait lang. Baba daw ako guys. Ako daw baba. Makulit ka. Kinukulit niya na ako guys. Galit na sa akin to. Teka lang, huwag ka magalit sa akin. Nilagyan ko na ng tugtog yan pre. Uy, uy, umatras. Bumabalik, bumabalik. Ganda. Ganda ba? Tugtog. Okay na yan.
Unang araw natin guys, may makakaway tayo. Tingnan ko nga kung may tugtog pa. All goods, may tugtog, may tugtog. Okay naman pala, may tugtog naman. Uy, ayan ang ginawa niya. Nag-thank you siya guys. Nag-thank you siya sa atin. Sakay na kayo. Pasakay natin yung iba kasi may tugtog yan. So yun lang guys, ganun lang maglutas ng problema. So kung gusto nyo na makapasali sa server na to, nandyan lang yung link sa description. Tapos pindutin nyo lang yung Discord. Tapos yun, makakasali na kayo. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. By the way nga pala guys, muli na ako nag-record. Lalaro ko na po itong mga nakaraang araw. So yun lang, bye bye.